Good morning mga ka-ride. Happy Tuesday po sa ating lahat. Kamusta tayo? No, sa ilang araw na laging umuulan. Ah, dahil di tayo nakapag-vlog, dahil nga eh halos isang linggo ay naulan. Hindi ko alam kung uh, may bagyo. Pero yun nga, sa tuloy-tuloy na yung init kasi mahirap pag naulan kasi siyempre alam mo naman ang uh, alam niyo naman yung ating uh, bansa. Kaunting ulan lang, baha na agad, no? Bandang Maynila. At uh, kahapon nga, no, may balita, no? Ewan ko lang kung totoo. Kala ko si tatay. Lubog na yung mga ilang lugar, malalim na yung baha. Laging basa yun dito. Saan ba nanggagaling yan? Saka hirap talaga din bumiyahe pag naulan eh. May checkpoint na naman sila. <clears throat> Hindi pala. So yung ating uh, i-share muli, no? Alam ko naman na uh, marami nang nakakaalam nito dun sa mga heaters, uh, mga buzzer ng mga China bike, no? Isa dito yung uh, Rusi mga ka-ride, no? So bakit laging pinag-initan mga ka-ride yung ating uh, mga kapatid na Rusi user, no? Isa po tayo dun. Dahil uh, itong ating uh, gamit na motor ay uh, Rusi, no? Three years na, no? Magpo four years na. So, bakit kailangan pa talagang, ang tawag nito?
Lagi talaga meron mga basher ng uh, Rusi, mga ka-ride, no? Bakit may mga galit, no, sa Rusi? Bakit maraming ayaw ng Rusi? Bakit binabash yung Rusi? Although may mga kasamahan din tayong mga Rusi user na nagiging dahilan kung bakit din uminit yung mga ulo ng mga branded user, no? Dahil nga din eh, yung may mga yung ating mga kasamahan na mga China user o Rusi user, no, mga ka-ride, eh, yun nga, medyo maangas din. Eh, kaya din, siyempre, aangasan ba naman yung mga branded user? Hindi sila papayag. Ito yung problema kasi sa atin, na dahil mahilig tayong magkumpara sa kung ano man ang uh, uh, naabot natin. At uh, yun nga, pagmayabang, eh, talaga mga Pilipino talaga, no? Kaya talaga mga ugali ng mga Pilipino, yun. Mga mapagmataas, ika nga, mga mapagmayabang. Ayan yung mga ugali ng mga Pinoy, mga karay, no? Mapanglait. <laughs> No, pero, yun nga, wala namang magre-react, wala namang magagalit, mga ka-ride, kung hindi naman din inumpisahan, no, ng mga Rusi user. Ito din naman yung ating mga kapatid na mga Rusi user, mga ka-ride. Eh, kaya din naman galit yung ating mga branded owner ng mga motorcycle. Eh, yan nga, di ba? Yung mga sisibak-sibak na yan eh. Yan na nag-umpisa, no? Kaya maraming galit. Usually, mga ka-ride, base sa aking uh, paggagamit ng uh, Rusi, no? Ito nga sa akin ay three years. Aminado talaga ako na medyo sakit sa ulo. Pero ang good news dyan, no? Ang good news niya, mga ka-ride, yung mga yung mga pyesa ni Rusi, mga ka-ride, mura lang, no? Mura lang siya. Mabibili na rin natin sa online sa murang halaga. No? Oo nga. Talagang aminado ako niyan. Talagang sakit sa ulo. Kasi three months pa lang, Ayaw nang umandar yung aking motor pag nababad sa basa. Lalo pag winashing. Nako. Sakit na ng ulo mo sa kakaisip, sa sakit na yung paa mo sa kakabadyak. Dahil ayaw umandar, no? Tapos yung aking, ano ba tong digital? Kasi yung aking motor, eh, digital na to eh. Hindi na rin naandar, three months pa. So ngayon, yung kinoncern ko doon sa kasa, eh, re-requestan pa. Hanggang sa nabayaran ko na, yung napulpit ko na yung motor, wala, hindi na ayos. Hanggang ngayon, sira pa rin yung aking uh, digital panel ba ang tawag nun? Huh? So, yun nga tayo, kapag tayo po ay uh, bumili ng ganitong klaseng motorcycle, dapat maging handa tayo. Pero wag nating, wag na nating ipagyabang pa. Wag na nating sabihin pang sisibak sa mga sisibak sa R F I kasi nga, hindi pwedeng sisibakin ni R F I si, I mean, hindi pwedeng sisib, sisibakin ni Rusi si R F I. R F I is R F I, ano? King of the Underworld motorcycle. Huwag nang ipagmamayabang kasi, kaya naman ang daming galit eh. Uh, aminado ako niyan, ma. Bagong-bago pa lang. Yun nga. Yun lang yung abot kaya ng aking budget eh. Kung meron ba naman akong pambili ng mga branded, why not, no? So, oh, sakit din, sakit talaga ulo. Aminado na ako niyan. Pero yung mga nagagastos ko, hindi naman siya ganong malaki. Kasi nga, mumurahin lang naman yung mga pisa ng mga, uh, mga China na bike eh. Lalo si Rusi. So, mura lang yung mga ano. Eh, nakabili nga ako ng, nakabili nga na ako ng piston. So, one plus lang. Compare din sa mga branded, malamang siguro tatlong libo, apat na libo. No? Saka, yun nga, yung mga pisa talaga ni Rusi, yung mga part ni Rusi, mabilis lang talaga masira. No? Pero mabilis harapan. Uh, kasi may mga sukat siya eh. May sukat siya sa mga branded na motor, no? Like Honda. May mga sukat siya dyan, may pisa siya dyan. Eh kung sa online ka bibili, namura lang. Ha? Yung aking piston nga, dalawang libo pala mahigit, sorry, dalawang libo. Nakabili. So, naatakbo na. So, tatakbal na, tatagal ng ilang buwan, May mga iba na namang <laughs> papalitan. Yan nga. Kapag tayo po ay kumuha ng mga ganitong klaseng motorcycle mga ka-ride, dapat maging handa, maging aware po tayo na siyempre China, no? Baga tinipid sa parts. Pero yun nga, eh, hindi naman tayo kukuha ng ganitong motor kung meron ba tayo mga pang branded, di ba? Kasi ako, aminado ako. Ah, talagang yung budget ko, eh, pang Rusi. Ayoko namang pilitin na kumuha ng mga branded, eh ako naman din ang mahirapan, no? Eh baka sa bandang huli, mahatak lang. Sayang naman yung mga naihulog ko. Kung uunahin ko yung luho ko sa motor, eh ano na yung ipapakain ko sa aking mag-ina? Oh, dapat tayo maging practical. Ah, kaya nga, tanggapin natin kung ano man ang meron kakayahan ng isa. Ah, kasi nga, yun lang ang inabot. Tayo din naman mga Rusi Roser, huwag po nating ipagmalaki. Alam na natin na Rusi. Tapos i-convert pa natin sa mga branded na motorcycle, magalit man kayo, pero yun ang totoo. No? Yun ang totoo. Alam natin yan. Pag tayo pa'y gumamit o pag-aari ng mga Rusi o mga China bike, alam na natin kung ano yung problema ng mga China, China bike. Kaya, unang-una, huwag po nating hamunin yung mga nakabranded, siyempre. Talagang hindi papayag yun na sisibakin lang ng China. No? Na China motor. Hindi papayag yun. So, kaya, huwag nating itaas yung mga, mga tawag dito, kagamitang hindi naman dapat itataas. Eh kung feel na feel mo yung Rusi mo na motor, huwag mo lang ipagmayabang pa na sisibakin mo yung sniper sa rider. Hindi mo talaga kaya sibakin yan. Siguro kung naka... Oh. Oh. So, ayun na mga ka-ride, no? Eh kung tayo po ay mga Rusi user, huwag po nating ipagmataas yung ating mga motor. Kung feel na feel mong malakas yung iyong Rusi, huwag mo nang ikumpara. Dahil branded is, branded is a branded. No? Hindi po natin kayang sibakin si branded mga ka-ride, no?
Kung feel na feel mo nga, ha, malakas yung iyong motor, eh, okay lang. Sayuhin mo na lang. Huwag mo nang ikumpara sa iba. Di ba? Para wala nang gulo. Pero kung talagang gusto mo lang ng basher, ay sige. Gagawin mo. Gawin mo kung ano mong gusto mo na magiging dahilan para i-bash ka. Kung doon ka masaya sa pagbabash, di go. Kaya ako, aminado ako niyan, ha. Talagang sirain yung mga mga Rusi na motor. No. Ito nga, kahit naka buwelo ka na, nakaungot na, pero yung takbo niya, mabagal pa rin. Eh, siyempre, kailangan natin ng motor para iwas sa traffic, mapabali, mapadali sa trabaho, mabilis na dumating sa trabaho. Yun lang yun. Uh, huwag natin i-compare. Yun, ang ganda, oh. In, in, ano, in max, sana all. Pero pahingin isa. <laughs> Pahingin. Ito, naguguluhan ako dito mga ka-ride. Makikita nyo po yan. Dito tayo sa gitna ng solid yellow lane. No, dito tayo sa gitna ng solid yellow lane. No? Katulad nito, meron pong kakaliwa. Yan. Alam ko kakaliwa yan sa, diba, papasok siya sa may subdivision, no? Di ba siya bawal? Di ba siya huhulihin? Eh, nasa loob siya ng solid yellow lane. No? Okay lang yung mga both left and right, no? Pwede silang pumasok dito sa lugar na kung saan ako po nakadumaan. Ito may solid yellow lane. Dahil yung labas niyan ay uh, broken white lane, no? Ibig sabihin, anytime, yung mga nasa kaliwa ko, nasa kanan ko, ay pwede silang pumasok. Pero ang tanong ko, katulad niyan, uh, mag-U-turn po yung galing sa southbound. U-turn siya, babalik siya ng southbound. Of course, dito siya tatawid. Eh, siyempre, dadaan siya sa may solid yellow lane. Ngayon, lalabas siya kasi nga, iikot siya papuntang uh, Tandang Sora. O, galing siya ng... Yan. Galing siya ng, halimbawa, ng uh, southbound Mindanao Avenue. O, ewan ko lang kung tama yung pagkapaliwanag ko. Yung baga, yung papunta ka ng Novaliches, Mindanao Avenue ka. Ngayon, mag-U-turn ka dito sa may uh, G M seven.
Or sa may Tandang Sora, yung, yung, yung simbahan ng Tandang Sora. Pag U-turn ka, matik na yun, makakapasok ka na sa solid yellow lane. Ngayon, dahil mag-U-turn ka, papasok ng uh, Tandang Sora Avenue, lalabas ka ng Quirino Highway, hindi ka ba huhulihin nun? Katulad nito, no, galing ka dyan, tapos kakanan ka. Eh, solid yellow lane yan eh. Hindi ka ba huhulihin yan? No? So, katulad din ito. Solid yan lahat. No, walang broken dyan. Solid lahat yan ha. Ngayon, si Kuya Click, lumabas siya. Huhulihin ba yun siya? Ngayon ako lalabas din. Huhulihin ba ako? Eh, solid white lane yan. Di ba? Kasi ang nakalimutan ko na kasi yung iba eh. So, ang hindi ko matan, ma, makalimutan, yung mga, kaya mamaya, may makikita tayong uh, daan na may solid yellow lane. Ito, so putol na siya. So, pwede tayong kumuliwa, kumanan. No? Kasi nga putol na siya. Solid, I mean, broken white lane siya. So, so katulad niyan. Wala pala. Walang broken lane. Yung katulad niyan, ibig sabihin, anytime pwede kang pumasok labas dyan sa lane na yan. Ha? Kahit walang broken lane. Anytime, ano ko, ito, pwede kang pumasok dyan kasi nga broken na yan eh. Yan, oh, yan, yan. Katulad niyan, no? Paano yan? Ah, camera. Dito sa left side, may camera din dyan. So, pag nag-over, ano tawag ka? Nag, ah, ano ba tawag doon? Kahit nakapula na, naka-gugo pa rin. Di ba? Ano na yan eh? Beating the red line. Oh, beating the red line. Kahit pula na, nag-go-go ka pa rin. So, yun yung mga bantay dyan ng camera. Malamang may penalty ka. Hindi ko lang alam. Ah, kasi nga, Hindi ko pa man naranasang beating the ring light dito sa Mindanao Avenue. Naranasan ko yan sa may Novaliches lang, no, mga ka-ride. So yun lang mga ka-ride, no? Huwag po nating tayo mga Rusi Roser, Rusi user, no? Huwag po nating itaas yung ating sarili. Huwag nating ikumpara yung ating mga motor dun sa mga branded kasi branded is branded. So, kung sa tingin mo, eh, malakas ang motor mo sa mga branded, uh, i-keep mo na lang sa mind mo. Tapos zipper your mouth para walang bash. Pero kung ikaw ay mahilig magpabash, ay sige, go ahead, open your mouth, then go ahead, no? Kasi yun ang gusto mo. Pero kung ayaw natin ng gulo, manahimik na tayo. No? Kasi alam naman natin yan, kung, kung tayo po yung mga Rusi na owner, alam natin kung ano yung kung gaano kasakit ng ulo yung ating mga motor. Siguro yung mga sinaunang Rusi, oh, medyo matibay yan. Pero yung mga latest na yung ginagaya, yung mga branded, lalo yung mga scooter, uh, wala, ikip mo na lang ang mouth. Zipper your mouth. Yan mga rin, no? Maraming salamat. So, mag-ingat-ingat tayo sa daan. Uh, umiinit na, no? Sana tuloy-tuloy na ito mamaya. Kasi tuwing gabi na lang, tuwing hapon na lang na na ulan. Uh, tuloy-tuloy na. Good morning po sa lahat. Uh, good afternoon, good evening. Road rider on the road. Bye-bye.